Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check saga.
Good morning and welcome sa aking munting channel habang nagkakagulo nga sa bahay ng mga Dimagiba dahil sa isang nilikha na namang kasinungalingan nito ngang si David dito nga sa kanyang ama na si Rigor, at sinabi nga niya at inamin niya mismo na sa kanya nga daw ang baril na ipinakita nga ni Aling Marites na isa sang ebidensya, at ito nga ay nangangahulugan na ngayon nga ay talagang napagtanto at napatunayan nito ngang si Aling Marites na totoo ang sinasabi nito ngang si Ramon Montenegro na siya mismo ang nais o gustong pumatay sa kanya ang walang hiya niyang anak na si David dahil nga sa nabuking siya sa katotohanang hindi siya ang tunay na tanggol. At ang sinabi naman dito nito ngang si David sa harapan ng kanyang amang si Rigor upang mapagtakpan ang kanyang ginawang kasinungalingan ay sinabi nga niyang oo, sa kanya ang baril na yon dahil iyon ang gagamitin niya para patayin nga itong si Ramon Montenegro dahil iniiputan daw ni kuno nito ngang si Aling Marites si Rigor, kung kaya't dito naman ay sumilakbo na ang galit ni Rigor at ngayon ay sinasaktan niya na si Aling Marites. Pinipigilan nga ni Aling Tinding at ni Roda, ngunit wala nga silang nagawa kung kaya't agad-agad ngang dinampot nito ngang si Aling Tinding ang baril nga na hawak-hawak ni Rigor na ibinaba nga niya sa isang istante, at dito ay dinampot ni Aling Tinding at nagpaputok nga siya at sinabi nga niya dito na sige, subukan mong saktan ang anak ko, pag hindi mo itinigil yan, papatayin kita, ako mismo ang papatay sa iyo, na siyang ikinagulat nga nito ngang si Rigor dahil alam na alam niya na kayang-kayang gawin nga ito ni Aling Tinding dahil ito ay isang palaban at hindi rin talaga magpapaawat. Ngunit inagaw nga nitong si David ang baril at dito nga ay sakto sanang babaril siya ay bigla nga niyang nakita ang talaga namang napakaraming tauhan nito ngang si Ramon Montenegro, at sinabi nga ni Ramon na David, kung kaya't napansin niya ay agad ngang nagpaputok ito ngang si David dito nga kila Ramon Montenegro, at ngayon ay lalo na ngang nagkagulo at dumating na ang pinakatatakutan nga nito ngang si Aling Tinding na magkukross ang landas ng mag-amang Rigor at ang mag-amang Tanggol. Kung kaya't ito na ang pinakamasaklap at pinaka talagang mahirap na laban nga ng pamilya Dimagiba at ng pamilya Montenegro. Ano kaya ang siyang mangyayari at sino kaya ang magwawagi sa kanila? Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat! God bless and bye-bye!